Brown. Ha? Isa ko dyan sa aso. Yung aso nagpanligaw kay ano? Ha? Bakit? Aw. Ay.
So ayan guys, bago natin siya tinanim, may mga ugat na siya. Kaya mas mabilis siya mabuhay o tumubo kapag kukunan agad natin siya ng mga talbos. Ayan sila, mga bago nating tanim. Talbosan natin yan sila guys. Oh, di ba? So, sipag tiyaga lang para meron tayong pagkunan ng talbusan. Diligan natin. Paliguan din natin sila. Meron tayong garden for talbos ng kamuting kahoy. Ay, talbos kamuting baging pala yan. So ayan guys, may tanim tayong tanglad. Katatanim ko lang, tanglad yan. Para meron tayong makuha naman. So ayan guys, amat-amat lang pagtanim natin pag meron tayong bakanteng oras. Bibigyan talaga natin ng panahon ng ating mga plants. Ito na lang ang ating last na itatanim. Ang tanglad. Masarap to guys sa mga tinola. Hanapan natin saan natin pwesto. Ito na guys, tanglad natin. Laliman natin. Pinaugat ko muna yan siya bago ko siya nilagay sa ilalim ng lupa. Para siguradong kapit ang kanyang ugat. Cultivate natin. Masarap kasi sa mga bulanglang yung may ano. Meron tayong tanglad. So ayan, napakaganda na nila, di ba? Ang ating natapos ngayong umaga, ang talbos kamuting baging. Ayan, napakaganda-ganda nila. Tingnan mo ito guys, oh, may nagtalbos na siya. Oh. Di ba? Oh. Pero madami pa akong damuhin, dadamuhin ko pa yan. Amat-amat lang. At makapagpunla na tayo ng okra dito sa part nito na nabubulok na puno. Hello, thank you for watching.